Magandang araw mga kapatid. Update muna tayo mula dito sa Washington. Inaasahan ang pagdating ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa Pentagon ngayong araw. Nakikita nito ninyo dito sa aking likuran. Diyan gagawin yung isang simpleng welcome ceremony. Sasalubungin ni uh, U S Defense Secretary Pete Hegseth si uh, Pangulong Bongbong Marcos bago sila dumiretso doon sa loob para sa isang bilateral meeting kung saan inaasahan nga natin na mapapag-usapan nila yung ilang mga issues on security, kabilang na nga dyan yung West Philippine Sea. Mula dito sa Pentagon, didiretso naman ang Pangulo para sa isang pulong muli. Kasama naman si uh, U S Secretary of State Marco Rubio bago siya makipagpulong sa ilan pang mga business leaders, kabilang na nga dyan yung uh, presidente ng Association ng Semiconductors Industry dito sa Amerika at yung iba pang mga business leaders na nagpaplano na i-expand yung kanilang investment sa Pilipinas. Pero pagdating naman dun sa mga bilateral meeting ni uh, P B B M at ni U S President Donald Trump, bukas pa yan mangyayari. Alam nyo, napansin ko lang na kaibahan nito. Noon kasing unang beses na nagpunta tayo dito sa Pentagon noong twenty twenty-three, full military honors ang ibinigay ng uh, uh, Defense Secretary ng Amerika kaya Pangulong Bongbong Marcos. Full military honors, kaya pumunta pa tayo dun sa may gawin na yan eh. Uh, dyan nila ginawa. Pero ngayon, simpleng military honors o simpleng welcome ceremony lamang daw yung gagawin at didiretso na sila agad doon sa pulong sa loob. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Washington. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.